Sa halagang 852 pesos ay meron ka ng napakaganda, napaka-useful at napaka-aesthetic na air fryer. Opo, nabili ko to online noong 11/11 sale at kinabukasan nga ay dumating agad November 12. Apakabilis naman. Akala ko aabot ng payday kaya ako umorder pero okay na rin naman kasi napakaganda nga at napakasulit. Siyempre pangarap ko to, talagang pag nakakakita ako ng mga videos na nagluluto using their air fryer, eh talagang napapasana all ako. Pero ngayon, sana all no more dahil napakamura nito kaya ginrab ko na siya. At bago yan, nagbasa muna ako ng reviews and may nakausap na rin ako na gumagamit ng brand na ito. Siyempre, tinesting na rin namin agad. Meron kaming mga drumstick dito. Ginamit namin yan. May mga instruction naman kung paano mo lulutuin kaya madali na lang gawin. Ayan, oh, ready ready na yan. Ako mga kumar, sabi ko sa inyo nung pagkatingin namin agad, ay sabi ko, amazing, parang magic. Roasted chicken. Binaligtad lang ng konti. Siguro mga 20 to 30 minutes na luto ito. Si Kumpars kasi ang nagluto kasi ayoko, natatakot din ako. Anyway, ayan na. Binabalik-baliktad lang ng konti para yung side naman yung maluto. Konti na lang yan. And then, ayan, feeling ko ready na ito. Na-excite na rin yung mga bata kasi ang ganda-ganda ng lutuan namin. Naku, sana sa kuryente eh, hindi ito kalaban. Ayan, ready na ang roasted chicken!